So pag ipilit natin tong angle valve na to, kung mapansin nyo mga buting-ting, ayan o. Subok natin ha. Ayan, hanggang dyan lang siya. So tumatama na yung pinakalabi niya sa pader. So kailangan natin ng Alright mga buting-ting, mayroon tayong i-share ngayon sa araw na ito mga buting-ting. Ito ay supply ng inidoro mga buting-ting. Ang abang niya ay napakalalim. Kaya magbigay tayo ng idea kung paano natin to gagawin. So unang-una, ang ating gagawin dito, gagamit tayo ng nipple. Ayan, stainless po ito mga buting-ting. Para uh, lumabas yung ano, yung kanyang, ma-extend yung kanyang abang. Para hindi mahirapan paglagay ng uh, angle valve. Tulad niyan. Wait lang ah. <clears throat> So pag ipilit natin tong angle valve na to, kung mapansin nyo mga buting-ting, ayan ah. Subok natin ah. Ayan, hanggang dyan lang siya. So tumatama na yung pinakalabi niya sa pader. So kailangan natin ng extension. So ito. So ang napili ko ay stainless. Oh, sikanhan na ito mga buting-ting, pero stainless naman yan. Ayan oh. So gagamit lang tayo ng ganito. Ayan. Pagkatapos, lagyan natin ng ito. So nipple. Gagamit lang kayo ng nipple na stainless, saka coupling stainless din. Yan, ganyan. Pagkatapos, ito na yung ikakabit nyo. Oh. Ayan ang sistema niya mga kabuting-ting. Ayan. Tapos kabit nyo na itong kanyang flexible hose, ganyan. Oh. So mas ano na siya, hindi na siya mahirap pagkabit uh, ng ganito. So yun mga kabuting-ting. Ganyan po ang pagkabit niya. So yun yung mga gagamitin natin. Una, nipple. Tapos coupling. Tapos ito na yung angle valve. One half by one half. So yun mga kabuting-ting, naikabit na natin, no? Naipix na natin, nalagyan natin ng mga teflon. So wala naman naging leak, no? So wala tayong nakikitang tumutulo dyan. Tapos tingnan natin yung kanyang bowl. Ayan, gumagana na. So yun mga kabuting-ting, tingnan natin kung mag-automatic.